Unboxing nga pala tayo. Lalagyan ko ng buong card and ayos tayo dito.
Ashley, madalas ireklamo ng mga lalaki ang
So, yan.
Mag-reply.
And uwi na ako sa dati kong desk tomorrow.
mag-reply. Reply siguro. Reply. Jessica, madalas ireklamo ng mga lalaki ang babae, mabagal lang.
So, yan. Dito. Sorry guys, ang ingay.
Mabagal maglakad.
And may unboxing pa tayo.
Mabagal maglakad, maaari, mga gano'n.
So, eto unboxing natin.
Mabagal maglakad. Yes, yan dyan. Kuya Joko, madalas ireklamo ng mga lalaki ang mga babae, mabagal blank.
And dito natin yung itap. Ay! Sorry guys. I'm so sorry. Ang ano kasi ng desk ko, ang kurat.
Mag-makeup. Bagal mag-makeup.
Char.
Survey says, wala. Friendship goals. Usap-usap na. Miss Abby, madalas ireklamo ng mga lalaki ang mga babae.
Oh. Humble. So, eto sila.
Mabagal lang.
And,
Ano kaya to?
Kumain.
so, yan. Open natin. Ang ganda.
Survey, pasok kaya yan?
Ayan.
Pasok yan.
Uwi na ako sa dati kong desk bukas.
Very good, very good. See?
And yun lang. Bye-bye.